Ang unang sasagot, si Representative Sonny Angara. At ang kanyang tanong ay manggagaling sa ating kapusong si Jessica Soho.
Representative Angara, kapag sa legalidad po natin idinaan ang usapin tungkol sa political dynasty, bawal po ito, bagamat wala namang ipinasang enabling law ang ating Kongreso para rito. Pero kapag sa delikadesa po natin dinala ang usapang ito, ano po ang maisasagot nyo ng inyo pong pamilya ay isang political dynasty na mukhang may balak i-perpetuate ang kanilang mga sarili sa kapangyarihan?
Ah, magandang ah, gabi po sa ating panel. Ah, unang-una, ah, bahagi po yan ng ating saligang batas. Dapat nating galangin yung probisyon sa political dynasties. Pero bagamat dyan, dahil wala po tayong tinatawag na enabling law, siguro dapat maging masinop, dapat maging ah, ah, magaling pumili ang ating mga botante. Dapat tingnan ang bawa- bawat kwalifikasyon ng ah, humaharap sa kanila. Sabi ko nga, Uh, don't give us in the political dynasties an easy ride. By all means, please scrutinize our records kung uh, dap- karapat-dapat nga kaming umupo sa aming uh, tinatakbuhang posisyon. At uh, uh, with regard to our family, wala naman ho kaming uh, intent to perpetuate ourselves in Aurora. My father is seventy-eight. My, my uh, aunt, the governor, is uh, seventy-five or seventy-six. Yung mga anak nila, with- uh, aside from me, hindi naman sa politika. So in a few years, there will be less Angaras in public office.
Okay. Ang Aurora Province po ay nananatiling isa sa mga pinakamahirap pong probinsya sa ating bansa. Ano po ang nagawa ng inyong pamilya para maibsan po ang kahirapan dito?
Well, yung Aurora po in the nineteen nineties was one of the twenty poorest provinces ho in the, in the country. Ngayon ho, pag tinignan po natin yung uh, sukatan, nasa mid-table na po kami, at least mga number thirty-three or thirty-five. So at least that goes to show na yung investments in human capital, yung nag- nag-invest kami sa edukasyon, sa kalusugan, uh, sa pagpapaganda ng infrastruktura, yun ay nagkaroon ng konting epekto at siguro sa darating na henerasyon, mas makikita pa po natin.
Maraming salamat po, Representative Angara.
Salamat po.
Maraming salamat, Representative Angara.